Naiwan ko nga ina eh.
So ito guys, papasok na rin tayo sa pinakagilid ng river guys. Dito guys sa Panguil River, dito may mga mabibili kayong pagkain guys. Marami rin kainan dito. Ito guys, meron silang store at may ihawan din guys. So tingnan natin guys kung ano yung mga binebenta nila dito. Guys, tingnan na natin kung ano yung meron at maganda rito, kung bakit maraming dumadayo guys. Gaya ng lagi ko nasabi guys, ingat lagi at baka magkamali tayo, madulas. And guys, dadaan na tayo sa kanilang hanging bridge. Okay. <laughs> Dito tayo sa hanging bridge. And guys, yan, for rent yan lahat. Then, yung sa dulo guys, kung mapapansin nyo, yung maraming tao guys, yun naman yung mini dam nila. Ayan. Medyo malabo lang guys ang tubig dito kasi katatapos lang ng ulan kagabi. So, eto guys. Yan, alam naman natin na normal na normal yan kapag tapos ng ulan guys, lumalabo ang tubig. Ayan. Ayan guys. So, hello ate. <laughs> Ate, guest din kayo rito? Guest din kayo?
Siya yung may-ari dito.
Ay, madam, sorry po. Kaya sabi ko na nga ba eh, parang iba pala. Ay, sabi ko na nga ba eh.
Kala ko nga kanina, diwata.
Oo nga. <laughs> Ayan.
<laughs> Ayan. Madam, ano po ito? Matagal na po naka-open ito sa public? Ayun. Kung halimbawa po naman na may mga grupo na gustong mag-stay rito or gumawa ng activities, kayo rin po ba ang kukontakin nila?
Pwede pong ano, sir, pwede sa amin ang facilitator, pwede din sa amin ang team building.
Sir Richmond po.
Optional po kung sila may gusto, may dala sila ng team building nila o gusto nila sa amin.
Ayun.
Package po.
Ayun. Ayun. Kung sakali po, sir, sino po ang hahanapin po?
Sir Richmond.
Yan, si Sir Richmond ang hanapin niyo po pag halimbawa gusto niyo mamasyal dito, then gumawa ng mga activities, guys.
Pinaka
Yan. Ano po ang position natin?
tour guide po.
Ayan, siya ang tour guide, guys, dito. Then si Madam ang akala ko owner kasi ang ganda.
Hindi po. Empleyado lang po ako dito. <laughs> Si Madang Bebang po.
<laughs> Hello po. Opo, ayan. Sa kanila po kayo guys makipag-coordinate para mas safe na magamit natin ang facilities nila. Ayun na lang po, at saka si sir ang sasadyain nila para bago sila makagamit ng inyong facilities. Okay. So guys, ayan, sila po ang hahanapin nyo pagka gusto nyong mag-ikot-ikot dito sa Panguil River Eco Park. Okay guys. Ayun. So guys, etong kubo nila, pinaparent nila 800 sa day tour, then overnight is 1,000 guys. Then yung, magkano po yung cottage?
250, 400 po.
Then yung cottage guys is 250 at saka meron silang 400 guys. So cool na cool dito guys. Sana mapasyalan nyo at may pamalas nila yung ganda ng Eco Park na to guys.
Ay, okay, gamit.
Falls, diyan po nagre-register.
Ay, ayan guys, ito yung office nila. Sa mga gusto pumunta ng falls, dito kayo magre-register. So guys, tara, check natin. So ayan guys, ang sarap ng kain nila.
Kain po.
<laughs> Kasi dumating. <laughs> Okay.
Thank you po sa pagpunta.
Thank you din po. Guys, puntahan natin kung saan tayo magpaparegister bago tayo pumunta ng falls. Ayan, sa mga nagagandahan natin mga treasure, mga dilag. Sila ang makikita nyo mga diwata rito guys pagpunta nyo. Ayan, gaganda naman guys. Oh.
Shout out po sa mga taga Nagcarlan.
Ayan, mga
Family.
Ayan guys. Shoutout natin ng mga bago nating friend. <laughs> Okay, thank you.
Thank you.
Guys, gaya na sinabi ko, sobrang panalo dito. Maging ang mga staff dito, sobrang babait at saka very accommodating sila guys. Ayan guys, sila ni mga galing sa falls guys. Buti pa sila, kami papunta pa lang. Ayan. Sir, shoutout kayo. <laughs> Ayan.
So, ayan guys, mga taga Nueva Ecija pa sila.
Sulit dito, boss, sulit.
Oh, ayan guys, narinig natin, sulit, taga Nueva Ecija pa sila. Ibig sabihin talagang dinadayo itong lugar na to. Ayan guys, sa mga bago nating kaibigan. Okay.
Ano ba, boss? Papalo ka namin.
TopOut Channel MotoVlog. Thank you. So guys, pupuntahan natin ang Bolero guys. <laughs> Ah, sorry, Bolero Dam. <laughs> Sorry, sorry. Bolero Dam. Ayan guys. Halika. Tignan nga natin guys kung ano ang meron doon. Guys, medyo maulan kaya ayan, medyo wala na masyadong naliligo. Ito yung kanilang Bolero Dam guys. So malaki yung kanilang cottage guys. Bagay na bagay sa malaking pamilya guys. So ito guys yung Bolero Dam. So tara guys, silipin natin pa ang paligid ng Bolero Dam. Sorry. Guys, ang tubig na nanggagaling dito, pinanggalingan ng tubig ng dam na to ay nagmula sa falls guys
ng Ambon-Ambon.
Guys, kung anong babaw na itong nasa itaas, ganun din guys, kababaw itong nasa baba. And guys, gabaywang lang yan, ang lalim lang yan. Kaya safe pa rin. Yung iba guys, nagpapadulas dito guys. Wala lang tayong na masyadong nakikitang naglalaro o nagpapadulas na kasi dahil sa umulan na guys. So sumila na sila, mga takot mabasa guys. Ayan. Kaya cool dito guys.
So tara guys, punta na tayo. Puntahan na natin yung iba pang mga maganda rito guys. So ayan guys, yung mga cottages nila sa gilid ng river guys. Ayan. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa gitna ng dam. Hindi naman kalaliman guys. Ayan. Gabewang lang. Same din sa baba guys. Ayan. At kung matatanaw nyo, doon tayo kay nanggaling sa hanging bridge nila guys. Ayun guys, doon tayo galing sa hanging bridge. Ayan guys, yung kasama ko, sinusukat na niya kung gaano kalalim. Ayan, gatuhod lang guys. So guys, pauwi na tayo. Sana na-enjoy nyo yung adventure natin ngayon dito sa Panguil River and Eco Park. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like and share. Then, don't forget to hit the bell para updated kayo sa mga iba ko pang vlogs. So, paano guys? Kita-kita na lang ulit tayo sa mga susunod ko pang video. Maraming maraming salamat sa panonood. Mabuhay po tayong lahat.